Baka nga ganyo. Hi ka muna. Hi guys. Uy, babay na sila. Bye bye. One more time, babay. One more time, babay na. Bye bye. Pera. <coughs> Sige, sakay ka na. Sige. Sige, sakay na ka. Okay na muna nakita na kamukay. O, oh, puta, halok-lokan ming kaiki. O, oh, cellphone. Kailan may ta, cellphone, Shane? Kailan may cellphone, Chanel, cellphone? Bye-bye, Shane, bye-bye na. Nyo favorite mo ne? Eh. Ano po? Lima binti. merienda. Magwater ka na lang siya, na. Hindi ka tama. Ta Magjeta na ako pindi. May tabak ako talaga, may tabak Kailangan ako ba naman matabak? Magjeta na ako pini. Hindi ako na yung train one. may pataba ko. Makaanam kong twin pack sa siya. Maghapon noon. Eh. Gagawin kita nung tayo may tabak. Ngayon eh, magpabula na ako yung eh, mag pack. Magpanyo Oo. hindi ka ata kumain kanina si huh? Water ka na lang. Know, ka na. Ng... Anong binili mo kanina? para parang nagkunti ng... Na? Naula po sa no, kanina. No, no, no. Anong kinain mo? Chicken star. Oh. Chicken star? Saan may chicken star? Dapit sa hospital. Oh, ang na sila guys. Ano daw yan? Yan ang merienda mo patingin? After school yan. Picture, picture mo na. Parang... Ano daw yung merienda mo? Hot dog, bye-bye bye-bye